Ngayong araw po ay mag-share po ako kung paano po mapabilis yung paglalandi ng ating mga inahin. Una po, ganito po yung gagawin natin. Ganyan lang po. Yan. Tapos sabay po ganyan. Yun. Parang hihimasin nyo lang po. Ganito. Yun. Tapos, hanggang dito po sa kanyang tiyan. Tapos, hahatakin po ninyo pataas. Yan. Yun. Yun. Ganyan lang po. Pagkatapos po ay after 40 days po na naiwalay natin yung kanyang mga biik, sabay na rin po yung pagpupurga. Ngayong araw po ay araw ng pagwawalay ng ating mga biik. Ika 40 days po nila ngayon. Kaya iwawalay na po natin yung kanyang mga biik. Ito po yung mga biik natin, mga farm life. 9 na piraso po. Dahil kumakain na rin po sila, ngayon po ay iwawalay na natin sila sa kanilang ina. At yung gagawin po natin ay pupurgahin po natin ngayon ang ating inahin. Ito po yung ginagamit kong pampurga, Latigo 1000 po. Ihalo lang po natin ito sa kanyang pagkain. Iyan na po, ka-farm life. Naibigay na po natin. Ito po yung ipil-ipil, pandagdag purga po.
Ito na po ka-farm life yung ating mga iniwalay na mga biik. Ngayon po ay ika 45 days na nila. At iniwalay po natin sila, mga 40 days old sila. Malalakas na rin po silang kumain. At ito po yung kanilang ina. Naglalandi na po. Ito na po yung ating inahin. Siya po ay 5 days na pong nakastahan. At hinihintay ko lang po yung another 18 days. Pag hindi po siya maglandi ay sigurado pong buntis na po yung aking inahin.